Hinangaan ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang isinagawang National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo na layong hikayatin ng lahat na ng nasa pamahalaan at taong bayan na magkaisa sa halip na isulong ang pansariling interes. Narito ang balita ni MJ Mondejar.
Sa isinagawang peace rally na Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand at ilang pang lugar sa Luzon, Visayas at Mindanao noong Enero 13, hindi lamang ang mga miyembro nito ang nakiisa sa rally, kundi nilahukan din ito ng iba't ibang grupo at sektor. Makikita rin ni Pastor Quiboloy sa naturang pagtitipon ang pagiging payapa, marangal, malinis at pagtataguyod ng nation building na anya'y tatak iglesia. Layo na naturang rally na suportahan ang panawagan ng Pangulong Marcos na huwag ituloy ang sinusulong ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte at sa halip ay pagtuunan ng pansin ang mga problemang kinakaharap ng bansa tulad ng mataas na presyo ng bilihin. Dagdag pa ni Pastor Quiboloy, ang ipinakitang ito ng INC ay dapat tularan ng mga Pilipino. Naniniwala rin si Pastor Quiboloy na naging matagumpay ang peace rally ng INC dahil nagkaroon ito ng epekto sa puso ng mga mamamayang Pilipino. Ipinapahiwatig din anya nito na mas gusto ng maraming Pilipino ang pagkakaisa, pagkakaunawaan, kapayapaan, kahusayan, kalinisan at disiplinadong Pilipino. Sa huli, pinuri ni Pastor Quiboloy ang dakilang ama sa liderato ni Ka Eduardo Manalo sa kanilang mga kasapi sa buong Pilipinas. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, MJ Mondejar, SMNI News.